Hi, Kat.
Uh, it's endless.
Iwas sa negativity, live life to the fullest, enjoy every moment of being single, at life must go on ang pinapakita ni Kathryn Bernardo sa kanyang mga fans at supporters. At kung ikaw ay solid supporter ni Kathryn Bernardo, sigurado akong magugustuhan mo ang balitang ito. At subukan din natin makakuha ng ten likes para sa video na ito. Sa kabila ng pinagdadaanang problema sa pag-ibig ni Kathryn Bernardo, todo naman ang pag-ulan ng mga blessings sa kanya. Sigurado akong napapansin nyo rin na sa kabila ng hiwalayang kathniel, paganda ng paganda at padami ng padami naman ang mga projects at endorsement na natatanggap ni Kathryn. Tulad nga sa bagong post ni Kathryn sa kanyang Instagram account, bagong endorsement na naman ang kanyang natanggap bago matapos ang taon. Malaki pa rin ang tiwala ng mga big brands sa kanya tulad ng T C L, Anchorlands, at Vjewelry. Kung yung iba ay iniisip na baka makasira sa showbiz career ni Kathryn ang breakup nila ni Daniel Padilla, well, sa aking opinion ay hindi. Dahil dito pa lang sa mga endorsement na ito, makikita natin na kayang-kayang dalhin ni Kathryn kahit wala na ang kathniel Love Team kung showbiz career lang naman ang pag-uusapan. Hindi kawalan kay Kathryn ang hiwalayan nila ni Daniel Padilla. Sigurado ako, hindi siya iiwan ng mga supporters niya. Post pa lang ni Kathryn sa Instagram, milyon-milyon na ang likes. Kung ikaw, ano ang opinion nyo dito? Iiwan mo ba si Kathryn sa ere? Good karma, ika nga, kung wala kang ginagawang masama sa kapwa mo at malinis ang intensyon mo sa buhay, siguradong uulanin ka ng blessings. Ang maganda pa dito, hindi natin siya nakikitaan ng kahinaan ng loob. Ine-enjoy niya lang ang proseso ng pag-move on. Kung tutuusin, ang eleven years na relationship ay napakatagal at napakahirap pakawalan. Pero naglakas ng loob si Kathryn para harapin ito. Hindi mo nakikitaan ng kalungkutan sa mukha si Kathryn. Kaya napapaisip ang mga tao kung saan ba kumukuha ng lakas ng loob si Kathryn. Dahil siguro ramdam niya na maraming nagmamahal sa kanya tulad ng mga fans, malalapit na kaibigan at kanyang kapamilya. Kaya walang rason na maging mahina para harapin ang pagsubok na ito. Dahil dito, sigurado akong nakapagbigay din si Kathryn ng lakas ng loob at inspirasyon sa mga fans niyang dumadaan ngayon sa hiwalayan tulad nito. Kaya tama lang na maging idol si Kathryn ng mga kabataan o kahit sino mang fans na dumadaan sa problemang ito. Anong masasabi mo? Comment down below at gusto naming malaman.